Sa video na to, marami tayong masasagot ng mga katanungan. Una, ano pala talaga ang COMELEC guidelines tungkol sa nakaraang barangay and SK elections? Pangalawa, ano ang responsibilidad ng mga sundalo at ng mga pulis? Pangatlo, ano ang nag-udyok kung bakit yung sundalo na nagtatanod sa labas ay pumasok doon sa vicinity para mag-intervene doon sa reklamo, ayon ito sa reklamo ng mga sibilyan. At pang-apat, totoo ba yon na tanging may kasalanan sa lahat ng ito ay yung tenyente, si Lieutenant Abellanosa? Halika, i-discuss natin dahil maraming gumagawa ng fake account, mga troll account, at pinagtatanggol nila yung kasama nila na inakasuhan ng mga sibilyan na gumagawa ng kabulastugan dito sa nakaraang halalan, at iyon ay sa Barangay Tubok, Malabang, Lanao del Sur. Bago natin simulan, panoorin natin to. Ito dito nagsimula ito sa reklamo ng mga residente, itong mga watchers, no? Poll watchers. Ito yon. Dito yan ha. Hindi kami, hindi yan sundalo. Kababayan natin yan doon. Taga doon sa Barangay Tubok. Ito yon ha, pakinggan ninyo.
Na itong canvassing na dito po, nagbutuhan po tayo ng anong walang gulo. Peaceful. Hindi kami nanggugulo. Pati naman ba itong Tubok kinukuha sa amin? Tingnan ninyo anong ginawa nila. Pinatransfer nila yung Badak Lamaw, Tambara, Kabasaran. O ngayon kukunin pa nila yung Tubok. Kami ang totoong taga-Tubok.
Ipinapalipat ang botohan kaya hindi binibilang. Yun yung alegasyon dito. Hindi binibilang. Sobra alas 3 na ng hapon, hindi binibilang. At bandang alas 6 ng gabi ay pinapalipat na. Ayun pala ang dahilan, pinapalipat na papunta doon sa munisipyo. Doon daw magbilangan.
Kami ang taga-Tubok!
Bakit po nagkaroon ng commotion, ma'am?
Dapat ang gusto nila na doon ano yung mga balota sa munisipyo. Anong gusto nila? Kami, hindi kami naniniwala. Sa kanila yung mga kapulisan. Sa kanila lahat. Lahat sa kanila. Nagagawa nila ng paraan. Kaya namin hindi isusulinder ang balota sa munisipyo.
Kung sakasakaling ibaba po ng kautusan ng
Ay, hindi. Mas mabuti na lang patay ninyo kami kaysa isulinder namin ang mga balota sa munisipyo. Yan ang sinabi namin. Hindi namin isusulinder ang baryo namin, barangay namin. Kaya please, nananawagan kami sa mga taong
Lang yung kalaban namin. Gagawin nila.
Relax muna, relax muna. May tubig, baka may tubig dyan.
Kami. Alam ninyo yan, mga media. Umiwas kami. Umiwas kami sa lahat ng gulo. Kayo ang mismong saksi. Anong nakikita ninyo sa Tubok? Walang gulo, walang away. Kahit marites man lang, wala. So ngayon, kukunin nila sa amin kasi doon nila ipapakanvas sa munisipyo. Hindi namin yan ipapay. Mas mabuti na lang patay ninyo kami.
So ang ginawa dyan ay kinadena ng ilan sa mga kababayan natin, yung mga watchers, ang sarili nila doon sa balota dahil ayaw nilang pumayag na ilipat dahil ito ay irregularidad. Hindi naaayon doon sa COMELEC guidelines. Dapat may kaguluhan, may nangharas bago mo ito ilipat at kailangan may written order, hindi sabi-sabi. Ayun ha. So klaro tayo doon. Basahin niyo yung COMELEC guidelines at para maliwanag, ipakita ko sa inyo yan later on. At gusto ko rin na malaman ninyo na medyo kung malalim ang ating pagkaintindi sa sitwasyon sa Malabang, mayroon diyan rido, balindong at makapudi na rido, na ang resulta sa away niyan na nagpapatayan ay magkarugtong yan doon sa labanan sa politika. At dahil doon sa sitwasyon na yon, ay kailangan ilagay ito under COMELEC control. Kapag under COMELEC control, ang ibig sabihin ay inatasan ang AFP at PNP na mangasiwa sa eleksyon. Ang mga pulis ay ginawang BEI o Board of Election Inspectors at ang mga sundalo ang nagtatanod sa labas. Totoo yon, 50 meters sa labas nagbabantay ang mga sundalo. At ang misyon ng mga sundalo ay proteksyonan ang balota at hayaan na malaya na makapamili ang mga tao kung sino ang gusto nila na iluklok sa pwesto ng mga barangay captain, kagawad, at mga sangguniang kabataan. Yan ang misyon ng mga sundalo. At ganoon din sa pulis. Iba lang yung tasking na binigay. BEI sila, nasa loob ng presinto. Sila mismo ang nakatingin sa mga bumoboto. Sila ang mismong aktwal na nangangasiwa doon sa loob ng voting precincts at sila nga ang chairman doon. O, nakita ninyo. At Alam nyo na, ano ang nangyari? Ito na yung reklamo ni ate. Bakit ilipat? Eh, wala namang kaguluhan. Dahil klaro naman doon sa guidelines na kung saan ay ito ang mga kondisyon bago i-request yan ng electoral board, pati ng mga poll watchers na hopeless na yung situation dito, magulo dito, mayroong nang haras, may nang halimbawa may namumumba doon, kailangan ilipat sa isang public place within the municipality. Yun ang kondisyon, klaro yan, di ba? Hindi yun nasunod dahil ang gusto ng mga pulis, ilipat. May nag-order. Ay, hindi ko na sabihin sino nag-order. May nag-order, pero ang tanong, is it a legal order? Yan. Ay, kung magka-investigasyon, malalaman if it was a legal order. At meron ako ipakita sa inyong pruweba na indeed, it was not a legal order. Ito ha. Pakita ko sa inyo ito ha. Nandito kasi pinadala sa akin. Ito yon. Ito yung sinabi nung gabi na yon ng provincial election officer, PS. Yan, oh, may memorandum, di ba? Ano ang nakasabi dito sa memorandum? You are hereby informed that the deadline to request transfer ay noong September 30, 2023. Okay? That because there was a single approval by the en banc. Aha, doon sa office ng presidential ng provincial election o OPS, no? Ng probinsya ng Lanao del Sur. En banc, grupo yan, hindi isang tao lang. At hindi rin yung election officer ng munisipyo ang mag-utos na ilipat nyo, hindi pwede yon. Ayan, klaro yan, di ba? Yan. Ayon doon sa resolution number 10924. Andito yung kondisyon yan, oh. Okay? Yan. There is violence, threat, and intimidation and other causes. Yun. May violence ba? Intimidation? Kaya hindi pwedeng doon bilangin mismo sa Barangay Tubok? The answer was no. Yon, <laughs> yon yung sabi nila ate. Wala namang kaguluhan dito. May media pa doon. Wala namang kaguluhan. Bakit ililipat? Yon yung hindi maipaliwanag ng mga pulis. At mayroong isang tenyente na nagkasama sa nagpaliwanag, no? Na bandang alas 3 pa lang, o bakit hindi pa rin bibilangin? Isamantala tapos na ang halalan. Ang mga tao nagagalit na yung mga watchers, kaya bakit hindi bibilangin? Dahil wala namang problema doon sa mga presinto.
Hindi nila masagot at sinigawan pa ng yung isang chairman, yung Tubok Precinct number 4, sinigawan ang tenyente pagkatapos na pinakitaan siya ng guidelines. Yun yung totoo dyan. Sinigawan yung tenyente. At ito ay ayon dito sa mga nagbigay sa akin ng mga videos at nagbigay sa akin ng salaysay. Nag-research din ako para makuha ko yung side dahil na-demonize yung si Teniente Abellanosa dahil siya ay naniga, inangasan niya yung mga pulis. Ang pulis ang nag-angas doon sa isa pang tenyente na babae na nagpapaliwanag kung bakit hindi tama yung ginagawa nila na hindi bilangin, itapos na ang halalan. Kasi yun pala, gusto palang ilipat sa <laughs> munisipyo kaya hindi binibilang. Hindi lang nila masagot kay Lieutenant Abellanosa ang rason. Nagkabulol-bulol na sila dahil hindi nila masabi dahil andon yung media. Ayan. So meron pa akong isang ipakita sa inyo. Ito sulat ni ano to ha? At dahil sa sulat ito ni Attorney Udtog Tago na ipinadala doon sa Battalion Commander ng 32nd Infantry Battalion at ipinarating doon mismo sa mga pulis, yan ang sulat ni Attorney Tago, pumayag na rin sila na ituloy ang bilangan doon sa Barangay Tubok. Nung gabi na, mga alas 8 na ng gabi. Nakita ninyo? Ayan na, yun yung sequence of events. Ngayon, may nagsasabi, bakit yung tenyente ay nag-intervene, eh samantala ang trabaho niya security lamang? So, pupunta tayo dito. Ayan o. Oh. Andito yon yung general guidelines and other related laws for the October 30 Barangay and Sangguniang Kabataan elections. Ito yon. Ito yung babasahin niyo, kumplituhin ninyo. At ang dapat yung basahin in detail dyan ay yung section 340. Ito yon, no? 340. O, ito, basahin natin ha. The PNP and AFP shall designate a sufficient number of personnel to adequately cover the security of every polling center, provided they shall not be allowed to stay within the radius of 50 meters from the polling place. So, yung mga sundalo nasa labas, ang nasa loob lamang ay yung BAI na pulis dahil siyempre ang trabaho nila, aktual na pangasiwa doon sa loob ng polling center. Ngayon, punta tayo sa section 340-2. Okay? So, nakalagay dito yung Electoral Board upon majority vote, if deems necessary, may make a call in writing Duly entered in the minutes for the detail of policemen, any peace officer for the protection of the election documents and paraphernalia, in which case the said policeman or peace officer stay outside the polling place within the radius of 30 meters, near enough to be easily called by the electoral board at any time. Ayan, ayan yung mga ano ha. They shall be allowed to enter the polling place only in the following instances. Pwede silang pumasok. Yung nasa 50 meters, yung nasa 30 meters, ito yun. Una, when they are going to cast their votes, kung buboto sila, meron kaming absentee voting. Sunod, when there is actual disturbance or disruption on peace and order, the PNP or AFP officials, personnel, even without the written order of the electoral board. Kung mayroon ng kaguluhan, ano ba yung naging kaguluhan? Ayun na yung si ate na nagrereklamo, tinatali ang kamay doon sa balota, di ba? Yun na yung kaguluhan doon at nagreklamo sila sa sundalo at ang pinapasok lamang nila doon ay si Lieutenant Abellanosa. Mag-isa lang ang pinapasok, no? Para tanungin ang mga pulis, bakit ayaw niyong bilangin? E samantala, klaro naman ang guidelines. O hindi nila masagot, wala rin silang sinasabi doon na actually, ililipat namin doon sa munisipyo. Wala silang sinabi. Noong nag-usap sila noong bandang alas 5, walang sinabi. Bandang alas 6, ayon, may dumating na po at hahakutin na po. Lalong nag-alboroto ang mga tao. Yan. Yan po <laughs> yung tunay na kwento dyan. So kung ang tanong nyo, bakit nakapasok si Lieutenant Abellanosa? Ito yon, Section 340.2. Dahil ang mission namin ng Army ay makaboto, makapili ng malaya ang mga tao sa kung sino yung gusto nilang iboboto. Pangalawa, siyempre mabilang yung boto nila. O, kung hindi bilangin, problema yon. At ang nagsasabi na hindi bilangin ay yung mismong mga pulis na BAI. Merong irregularity doon. So, pumunta yung tenyente upon the request, no, nung mga poll watchers dahil gusto nila na bibilangin na. At nakita niyo naman ano ang sinabi ng pulis, bakit hindi bilangin. Okay? Tingnan natin ha. Oh, ito yon ha, ito yon.
Masimulan yung counting, mga kabrigada.
Book 7. Chairman.
Ito na yon.
Pare ka, chairman, bilisan mo.
Ini si Lieutenant Abellanosa, pumasok siya, inimbitahan siya ng mga poll watchers na nagrereklamo, may poll watcher doon, ikinaday na ang sarili niya doon sa mga balota dahil ayaw niya na hakutin. Dahil dumating na yung maghahakot. Ha, dumating na.
Sino chairman dyan?
Ako, sir.
Bilisan mo. Ito na nga.
Ah, sir.
Tumitingin ka pa.
Nag-counting na, hindi pa.
Hindi pa, sir.
Bakit hindi pa nag-count?
Wala pa rin.
Kasi nagkuhan pa kami ng kuhan, advice sa taas.
Advice sa taas.
Advice sa taas.
Yes, sir.
So, kung makakapagpakita ako ng black and white,
Kung mayroon naman magkuhan sa formal letter, on, o na formal letter na request,
Yung black
okay.
sir, na pipirmahan ng kuhan, sinong official, talagang ano namin.
and white.
Okay, so pwede ako pumirma nun.
Yeah.
Official man ako.
Ah, okay. Okay, sir. Basta, oh, pirmahan mo na.
Okay. So, pag makapagpakita ako ng black and white, okay yun.
Yes, sir. Yes, sir. Magpirma ako.
Okay, sige.
Basta, dyan, dyan.
Sino pa? Sino pa kaya?
Ayun, nakita nyo. Ano pala yung black and white na pinag-usapan nila? E di yun na yung sulat ni Attorney Udtog Tago, ang Provincial Election Officer, PES, Provincial PES, na? Siya yon yung pinaka senior official ng COMELEC. Yan. Yung sulat na yon na nagpapakita na wala akong inapprove na ilipat. Na yun yun. Huwag yung ilipat unless ito yung mga sitwasyon. So, na-disapprove. Kaya, in the end, yung mga pulis na to ay pumayag na rin dahil yun ang usapan nila. Kapag may black and white, may pirmado. Ayun ang na-produce ni Lieutenant Abellanosa. Dahil ayaw maniwala sa printed guidelines na dapat alam naman ng lahat. No? Alam dapat ng lahat yan na ito yung susundin, pero ayaw nila. So nanghingi pa ng bago na kasulatan, kaya kailangan pang istorbuhin si Attorney Tago ang PES para matuloy lamang. Dahil maging klaro tayo mga kaibigan, kami, kapag kami ay inaatasan na gumawa ng tungkulin sa eleksyon, ako naranasan ko 3 times, parang gwardiya rin. Meron tayong 11 General Orders of a Guard, parang gwardiya. If you see violations happening in front of you, you have to report it, you have to take action. And it is our responsibility, mission namin, ay magkaroon ng honest, orderly, and peaceful election. So yung ang tanong doon, ang aksyon ba ni Lieutenant Abellanosa ay hadlangan ang matiwasay na halalan? Hindi niya hinadlangan. Pinapabilang lang niya. Kasi iyon ang nasa guideline na pinaliwanag ng isa pang tenyente, sinigawan naman ng isang pulis. Patrolman, sinigawan niya yung tenyente. Alam niyo yun? So, may isang tenyente, first lieutenant, nagpunta, si Lieutenant Abellanosa. Ayaw pa rin makinig na kailangan daw ng black and white. Kaya nagpudos si Lieutenant Abellanosa, pirmado ni Attorney Udtog Tago. Kaya, naon siya mi yung plano ng mga BAI at ng mga kasabwat nila dyan na ilipat sa munisipyo dahil hindi iyon naaayon sa batas, hindi iyon naaayon doon sa guidelines na ipinalabas na lahat naman sila ay na-briefing, naturuan kung ano yon. So ayan, klaro na, hindi to away ng AFP at PNP. Dapat nagtutulungan ang AFP at PNP, nagko-complement. Dapat yung mga BAI ay nagpapasalamat dahil binabantayan sila kung may mga haras yan, andun sa labas ang mga sundalo. Tulungan ba? At yung mga sundalo naman, dahil inaatasan sila na dapat walang failure of elections. Kailangan walang reklamo against us. Against us. Sa army at saka sa pulis o sa AFP at saka sa pulis. Ang ibig sabihin, kung nakita ko, kung akong commander, kahit ako yung commander, at nakita ko na mayroong irregularidad, ganon din ang aking gagawin. I will use the provisions of the guidelines to intervene. Bilangin nyo yan. Dahil kung hindi nyo bilangin, ako ang magkaso sa inyo. Kung ako yun, ha. Hindi ko na ipaligoy-ligoy. So sabihin na lang natin, naging topic na ngayon ay maangas daw si ano, kesyo siya ay opisyal, pabebe na yon. Pabebe. Andun na tayo, sige, kulang sa communication skills. Si Lieutenant Abellanosa puro paligoy-ligoy, puro hindi direct to the point, no? At marami pa siyang matalinghaga. Pero ang pinupunto doon, actually, nag-elicit siya. Sinong nag-utos sa inyo? Walang masabi. Anong basis? Walang masabi. At nanghingi patuloy ng dokumento. Pirmado daw. Yan. So, yan ha. So, dapat kasi kapag magawa tayo ng ating sinumpaang tungkulin, ang isipin natin ay para sa bayan, hindi para sa sarili. Huwag tayong sumunod ng illegal order. So, kung inutusan tayo na ilipat ang canvassing of votes dito sa lugar na to, at ang nag-utos ay hindi competent authority, COMELEC yun, na may written order at naayon sa batas, dapat alam mo yung batas kasi kung kontrahin ko yung isang order, I should know the rule, I should know the law in the first place. Yun yun. Kung hindi mo alam, paano ka kukontra? Hindi mo alam. O kaya pumayag ka na lang dahil meron kang kakaiba na motivation, pumayag ka na lang na baluktutin yung batas na sinumpaan mo naman na dapat susundin. Yan. Okay? So, kung sabi niyo, si ano kasi maangas, maangas siya dahil una rin inangasan yung isa pang opisyal. Okay? Kumbaga, inangasan nyo, di, <laughs> nakatikim din kayo na may nang-angas sa inyo at a dose of your own medicine. Pero I am not justifying na sa pakikipag-usap, dapat meron tayong tama na communication skills. Inaaral natin communication skills na sa art of negotiation ay dapat gagamitin ang logic.
No? So yun, kung sa mga gustong maging mas epektibo na makikipag-usap sa mga kasama natin sa PNP, sa mga kababayan natin, ang iba kulang sa pag-aaral, ay kailangan mahusay tayo sa communication skills. At kung kailangan, idaan natin sa may bigat, ha? Forceful manner, situational po yun. Okay? So, I think, nagkaintindihan naman sila in the end. Alam nyo, kinasuhan pa yung tenyente dahil siya raw ay may paglabag sa Omnibus Election Code. Ang COMELEC ang makapagsabi kung nilabag ba ng tenyente ang Omnibus Election Code sa pag-intervene as requested by the poll watchers dahil ipahakot ang mga balota. Ay, kinasuhan siya. Pero ang tanong, will it prosper in court? Meron bang probable cause? Yan. Dahil idaan pa yan sa tinatawag na due process of law. Okay? So, chillax-chillax mo lang si Lieutenant kasi ang mismong sulat ni Attorney Udtog Tago ang nagpapatunay na siya ang nasa tama. Ayaw tanggapin ng mga iba na kumakampi doon sa naghahakot ng balota. Ayaw niyong tanggapin. Reason lang po, reason ang gagamitin, common sense, comprehension, understanding, para magawa na natin ang tama sa susunod, di ba? Yun po yun. So ano yung importanteng leksyon dito? Sa mga eleksyon, election duties, kakaiba yan, hindi yan normal natin ginagawa, ngunit na-deputize tayo because of situations na ang isang lugar ay under COMELEC control, maatasan dyan ang sundalo at pulis. Therefore, alamin natin ating trabaho at kailangan may magandang ugnayan tayo, ang ating mga ahensya, ang ating mga tao, nang sa gayon ay mas madali ang coordination at madali ang tinatawag na collaboration. Pangalawa, kung mali o illegal ang order, kahit sino ka dyan, anong ranggo mo dyan, kahit anong katungkulan mo sa gobyerno, illegal ang order mo, I will not follow you. Ganun dapat ang matino na lingkod bayan, lalo na kung nasa uniform service. Sundalo, pulis, hindi tayo susunod sa illegal order. Period. Ha? Sa akin, ganun yan. Noong ako ay nasa Panglimas Tino, hahatiin daw yung mga balota. Kung sumunod ako, oh, di ba? Oh, hindi lang ako social media nun. Hatiin ko raw ang balota. Pagdating ng balota, sila na raw mag-fill out ng mga balota. Hindi ako pumayag doon. Noong sobra ng alas 3, may gustong ipasok na naman, bumoto ng mga badyaw. Hindi rin ako pumayag, cut off na. At saka kung ano-ano mga pangalan, alam mo, meron nang nakalalagay na indelible ink. Sabihin sa gabi lang daw, sa saging lang daw yon. Ganyan sa Mindanao, totoo yan. Maraming ganyan, gumagawa ng kabulastugan. So ngayon, kung tayo nagbabantay, payag-payag lang tayo, naging parte tayo sa kabulastugan.
Yun lang yung ganang sa akin. So otherwise, kung tayo mismo na nasa uniform service ay hindi makagawa kung ano ang tama, ay sino na lang pala ang natitira na gagawa ng tama? Sino ang makipaglaban para sa ating mga kababayan na naapi ng mga may kapangyarihan? Tayo dapat yun. Kasi na tayo ay nasa pwersa ng Estado, tayo ang makipaglaban para sa karapatan ng ating mga kababayan na naapi ng mga powers that be. Yun ang sa akin. So nag-share lang ako sa inyo. Hindi ako nakikipag-away sa inyo na sa PNP. Yung, lalo na yung mga andyan sa Malabang Lanao del Sur. Salam, salam. Sorry kung kontra ako sa inyo dahil hindi ako papayag. Kung mali, hindi ko talaga hahayaan na ganun-ganun na lang. Kasi kung wala kaming sasabihin, may nangyari na mali, wala kaming sasabihin, parang payag kami. Hakot-hakotin nyo na lang pala. Nagpagod-pagod kami ang magbantay doon. Parang ganun ba? Sa panig ng army na tropa, hindi lang sila nakapagsalita eh. Kung wala silang gagawin, hindi sila magreklamo. At tuloy ang hakot. Ano kaya ang naging resulta? At kasama na ngayon ang Philippine Army sa kukutsain, mumurahin ng mga taga-Tubok, Barangay Tubok, dahil nagkaroon ng irregularity ang nangyaring halalan. Again, ilagay nyo sa comment, matino. Hindi, huwag kayo magawa ng fake account. Kung matino naman kayo, tama ang sinasabi niyo, huwag kayo magawa ng fake account. Magpaliwanagan lang tayo, walang personalan. At ako ay nagpapasalamat pa rin dahil marami sa inyo sumusuporta doon sa tama. Hindi sumusuporta sa akin, hindi sumusuporta dahil kaibigan niyo yung isang tao, kundi sumusuporta tayo sa kung ano ang tama. Maraming salamat!